Nandito po tayo ngayon sa Sampinit, Basilan.
Sa lugar na ito, minsang namayani ang takot at karahasan.
Dito, ito pong nakikita nyo ang dating kuta ng mga Abu Sayyaf.
Noong panahon ng Pangulong Joseph Estrada, si Senator Robin Padilla ang ipinadala upang makipagnegosasyon sa Abu Sayyaf.
Brother, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Kamusta kayo, brother? Alhamdulillah.
Alhamdulillah, nandito pa rin. Nag-aantabay sa'yo eh.
Brother, inshallah, no, sana mapagbigyan tayo ng
Inshallah sana, brother, eh, para medyo magkaluwag ng itong problema na dito sa Mindanao.
Hindi siya humawak ng armas. Ang dala niya ay pananampalataya at layuning mailigtas ang mga dinukot ng mga Abu Sayyaf.
Isang buong araw na tinahak sa pamamagitan ng pagtawid ng ilog at malalim na putikan, narating niya ang pangatlo sa pinakamataas na bundok ng Basilan, ang Mount Muhaji na ginawang kuta ng mga Abu Sayyaf.
Pagkatapos makipagtalastasan sa tunay na mensahe ng Islam kay Abu Sabaya, pinayagan ni Gaddafi Janjalani ang kahilingan ni Robin Padilla na makapagpadala ng dalawang bihag na bata upang ipakita sa gobyerno ang pagnanais ng Abu Sayyaf na makipag-usap sa kanila. Ngunit hindi pa nakarating sa Malacanang nanaig na ang karahasan at sumiklab ang gera. Nabalot ng kaliwa't kanang putukan, pagsabog at apoy ang Mount Muhaji.
Ngayon, ang dating kuta na iniiwasan at kinakatakutan ay naging tahanan ng pag-asa. Isang paalala na walang lugar na hindi kayang baguhin ng tiwala, malasakit at pananalig sa kapayapaan.
Mula sa pagiging lugar ng karahasan, ang Sampinit ngayon ay naging sagisag ng kapayapaan, pagkakaisa at bagong simula para sa mga Basileño, kasama ang dalawang batang nailigtas ni Robin Padilla.